O ikaw man gani pareha man kita ka apelyido maghinay. Pagbuhat og content na imo na ug wa ka ganahan sa akong video. Pila ra ba na mo out ka nako. Pila ra pod na i-block ko nimo ug wa ka ganahan sa akong video. Kay dili man tanan tawo na ganahan og sa mga video. Pero kuan lang. O dili i-skip nimo o wa ka ganahan sa akong video nako. Grabe kalapok mga ka-jam oh. Nanang kamot man gani ko og vlog na bisan og lapok mga ka-jam. Yang inadto yang kuan comment sa akong vlog. Pero sige lang, okay lang. Okay lang na tanggap mo pura ako na naibas ko ninyo. Kaya oh, ay mo kasuya kay pagbuhat po mo ginyo unsay.